Paano malalaman na aswang ang isang tao? Ang mga aswang ay mga nilalang dito sa mundo na may angking kakayahan na higit na mas malakas sa mga tao. Sila ay nag-aanyong tao at may kakayahang magpalit-palit ng anyo upang makapanakit o makapatay ng iba. Ilan sa kanilang anyo ay pagiging isang malaking aso, baboy, ibon at marami pang iba. Ating talakayin kung paano malaman kung aswang ba ang isang tao. Una, baliktad ang refleksyon mo sa kanilang mga mata. Kapag tumingin ka sa kanilang mga mata, makikita mo ang iyong refleksyon na tila ba ikay nakabaliktad. Kaya nga ba karamihan sa mga aswang ay hindi makatitig ng diretso sa mga tao dahil ayaw nilang malaman na aswang sila. Isa ito sa pinakamadaling paraan para malaman na aswang sila. Pangalawa, wala silang mga philtrum o yung mga kanal sa ilalim ng ilong at itaas ng mga labi. Pinaniniwalaang ito ay sa kadahilan ng nagpapapalit-palit sila ng anyo at kapag sila ay nagwangis hayop ay hindi na ito maibalik pang muli. Kaya ang mga aswang na madalas magpapalit-palit ng anyo ang mga wala nito. Pangatlo, hindi naaapektuhan ng hangin ang kanilang buhok. Dahil sa kakayahan nilang dayain ang kanilang anyo, ang kanilang buhok ay kakaiba rin. Ito ay hindi basta-basta madadala ng hangin. Pang-apat, tignan mo siya sa pagitan ng iyong mga paa. Maaari kang tumuwad at tignan siya sa pagitan ng iyong mga paa. Makikita mo ang huli niyang aswang na anyo sa pamamagitan nito. Panglima, maglagay ng bawang sa bulsa. Mabaho sa pang-amoy ng mga aswang ang bawang. Kaya kung napapansin mong ang kausap mo ay panay ang layo sa'yo, maaaring dahil naaamoy niya ang bawang na daladala mo. Pang-anim, wala itong mga anino. Kung nakakayanan nilang gayahin ang anyo ng isang hayop o tao, ang anino ang siyang hindi nila kayang gayahin. Kaya kung makita mo man itong may anino, mapapansin mong taliwas ang galaw ng anino sa katawan nito. Pangpito, hindi palangiti ang aswang. Kadalasan itong nakaseryoso lamang at formal. Kaya nga ba may taong kapag laging nakasimangot ay niloloko at sinasabihan na mukha kang aswang. At iyan lamang po ang mga senyales na makakapagsabi na aswang ang isang tao. Kung inyong nagustuhan ang aming video, i-click nyo lamang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para ma-notify ka sa tuwing magkakaroon kami ng mga bagong videos. Maraming salamat po.